Ayan, magandang umaga po. So, andito po kami ngayon sa San Juan, Batangas. At eksakto po habang nagmo-monitor kami ng mga project dito ay nakilala ko si Sir at siya ay may harvest ngayon ng mga talong. Ayan po, oh, Sir. Ayan, Sir, magpakilala kay Sir, oh.
Ako po si Ronnie Ramos, Barangay San Pedro.
Ayan. At siya po ngayon ay may mga harvest na talong. Ayan, oh, talong. At ano yan, sir? Saan mo yan dadalhin? Saan mo ibebenta?
Diyan po sa nagdadala sa Tanauan.
Ah, nagdadala sa Tanauan. Magkano po ang kilo ngayon ng talong?
30 po ang kilo.
Aba! Wow, kabuhayang swak na swak. So, sa 30 pesos at ito po ay ilang beses na kayo nakapag-harvest?
Mahigit na po itong 6 months.
6 months o so sa kinita nyo na po ba yung inyong mga expenses dito?
Hindi kung totoo po ito yan na, panay lang tubo.
Over, over, over na.
Over, over na. So, approximate po, magkano na po ba ang inyong kinita para huwag kayo mag-alala, hindi naman ho ako.
Yun ang hindi makukwenta.
Ano po ito yun, hindi na 100.
100,000 ho?
Opo, dahil po 6 months na eh. Mahigit na.
Ang kinita nyo?
Tuwing
Wow naman, kuya, picture naman tayong dalawa. O yan si kuya. O kumita na po siya ng O yan, si tita.
10 days. Na di 5 days ita-harvest kami sa pag
Oh, wow naman.
Dati po, eh,
Kumita na po sila ng 100,000. Oh.
Dati po ito ay nakakuha ng 600 kilo.
Yung karamihan.
Ng karamihan po.
Ay, wow. So ito ho ay mga panghuli nyo ng kuha.
Panghuli na po ito. Basta ito po may mahigit na 6 months.
Ang dami po. O, tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Ayan si tita. Hi, tita!
Hi.
Ayan, di ba? Ito, at yan po ay sa katunayan na kapag may sipag at tiyaga at nakatama po tayo sa paghahalaman. At ayan, ngayon talaga maraming kita ang mga nagtalong, di ba tita ngayon, no?
Opo, hindi po nagbababa ngayon.
Oo, hindi nagbababa ngayon ang mga talong. Ayan, ang dami. O, yun. Ganun pala yun. O, yan. Tapos, yan, ito yung mga madami na nilang mga, oh, mga pandala na nila doon sa bentahan ng mga gulay. Ayan. Sana all. Ayan. Nakakatuwa naman. Yan. Ayan po.
Hindi po ito masyadong makuha.
Hindi magastos.
Magastos. Ito po ano lang, abono, dilig.
Ayan. Apo, tapos po.
Abono lang at dilig.
Pag-harvest din nabayad
Saka itong pag nag-harvest lang, pwede nang nagbabayad to. Pag mamimitas.
Ayan.
Wow, magkano ang pinuhunan nyo dyan?
Ay, konti lang po ito. Baka po, hindi, wala pa itong 5,000. Ah, bali po pati yung mga plastic ko. Nasa mga 20,000.
Wow, 20,000. Ang galing naman. 20,000 yung pinuhunan nila, kuya. Tapos ay kumita na po sila ngayon ng mahigit 100,000. Pabalato naman po. <laughs> Ayan, pabalato. <laughs> Ayan, di po ba? Ay, nakakatuwa naman po kayo. God bless po. At nawa po ay mas marami pa pong kabuhayang swak na swak ang ating kitaan dito sa ating pagtatanim. Ayan, maraming salamat po. Bye po.
Tulungan niyo kaming maraming pampula.